Hello po, magandang araw at welcome po muli sa ating channel. Share ko lang sa inyo guys kung paano po ako mag-assemble ng collar ng isang barong. So hindi ko na pinakita po sa inyo kung paano po ang pagplantsa nito, kaya simulan na natin. Okay, itupi lang muna natin yung ating bangkito. Yan, ano lang po yan, ay isang pata lang, 1/4. Yan, pagkatapos niyan, gupitan natin yung sobra. Din sa kanyang side, gupitan natin, mag-iwan lang tayo ng mga 1/8. Yan, 1/8. Dito rin, mag-iwan tayo ng 1/8. Yan. So, ito namang ibabaw ng bangkito. Okay, sa paggawa po niyan ay kailangan nasa gilid lang po kayo ng pilon. Kasi yung pilon po na yan ay matigas. Kaya kailangan nasa gilid na lang po kayo ng pilon. Huwag nyo pong papasadahan ang pilon. So gamit tayo ng sinulid para sa kantuhan ay ipasok natin ang sinulid para pag baliktad natin ay maganda po yung kanto ng ating collar. So inuulit ko, huwag niyong pasadahan ang pilon dahil matigas po yan. Yan, pasok natin yung sinulid. Then ihakbang. Okay, kuhain ang sinulid at ipasok doon sa loob. Yan. Okay, diretso tayo. Yan, medyo hilain natin ng konti yung ilalim. So, flat lang natin yung ating collar. Yan, pagdating doon sa medyo malapit ka na sa kanto, ipasok mo yung sinulid. Din hakbangan mo yung sinulid dalawang beses. Tapos, iikot mo yung ating collar. Yan, kuhain ang sinulid sa labas, ipasok sa loob. Yan, then pasada tayo, tuloy.
Okay, din gupitan natin. Magtira lang tayo ng mga 1/8. Diyan sa kanto mahalaga yan. Kailangan magupitan yan para hindi po yan bubukol. Yan, bawasan pa natin ng konti yung kanto. Diyan. Din tap natin ng 1/16. Yan, saka natin baliktarin. Yan, hilain ang sinulid. Yan. So, pwede nyo nang plantsahin yan diretso. Pero sa akin ay ibisting ko muna bago ko plantsahin. Yan. Yung ibabaw hilain natin papuntang gilid para hindi yan lulubo. Yan. Kailangan flat na flat po yan dyan sa likod. So sa pagbisting yan, huwag niyong papasadahan yung pilon. Kailangan sa gilid lang po kayo ng pilon. Siguro mga 1/8 mula doon sa pilon. Huwag niyo pong hahagip yung pilon. Yan, ganyan lang. Hindi siya nakahagip. So, plancha na natin to para gumanda. Okay yan, naplantsa ko na po yan. Bawasan lang natin ng sobra. Magtira lang tayo dyan ng mga 1/4. Yan, para yan sa pakain sa bangkito. Yan, i-center natin. Kuhain natin yung center. Yan. Din yung center din ng bangkito. Kuhain natin. Okay, pagtapatin natin yung mga center. Din pasadahan natin. Pagpasada natin, inuulit ko, huwag nating tatamaan yung pilon sa bangkito. Pilon sa bangkito, huwag tamaan. Pati yung sa ilalim, huwag tamaan. Kailangan nasa gilid lang po, bingit. Nasa bingit lang po ng pilon.
Okay, yung dulo, itapat natin ganyan. Tapos pikitihan natin. Yan, ang purpose niyan para parehas po ang allowance yung magkabilang dulo. Yan. Yan. Ipatong natin yung kabila. Yan, kabilang bangkito. Okay, pasadahan natin sa gilid ng pilon. So yung ginamit ko ditong pilon guys ay makapal po ito. Yan, kasi pangbarong po yan. Yan, kailangan flat yung ating collar. Ayusin natin. Ilapat ng maayos. Okay, bawasan natin yung mga gilid. Tira lang tayo ng mga 1/8. Okay, baliktarin natin. Tapos itap natin ng 1/16. At yung pagtap niyan ay huwag nyo nang iabot doon sa dulo. Siguro mula doon sa dulo ng collar ay 1 inch. Titigil na po kayo. So tap nyo ng 1/16. Kailangan po walang bagsak. Kung ano yung sa ibabaw, ganon din yung sa ilalim. Okay, ganyan. Yan, ganyan po yan. Yan. So bawasan natin. At ikabit natin yan doon sa mismong body ng barong para makita niyo po yung kabuuan, yung finished product. Okay, markingan lang natin para yung ating tahi, yung ating karayom, dyan natin itatapat sa ating marking.
Okay, then kuhain natin yung center. Kasi isi-center po natin yan pagkabit doon sa kanyang body. Okay, ito na yung ating body ng barong. Meron po yung center sa kanyang back. So itapat lang po natin yung ating center ng ating collar. So ibisting natin. Yan, simula tayo dito sa una. So sundan lang po natin yung ating minarking kanina na lapis. Itapat natin doon yung ating karayom. Okay. At itap na natin yung ibabaw, paikot. Yan, siguraduhin yung ilalim, yung dulo. Sungkitin nyo po para wala po yung yung pangit. Kailangan po maganda po yung dulo niyan. So inuulit ko, pag tap nyo dyan sa baba ay kailangan wala pong bagsak. Yan, kasi barong po yan. Yan, sa dulo, sungkutin. Yan, sungkitin nyo yan para maging maayos yung gilid. Yan, tapos na po yung ating collar. So, yan yung ating collar. Yan. Ayusin lang natin. Pwede pa natin plantsahin uli yan. Then, lagyan na natin to ng butones para makita nyo yung finished product. So, ito na po yun. Nalagyan ko na po yan ng butones. So, konting hagod pa. Plantsahin nyo. Pero, kung okay na, so, maganda. Kailangan kasi yung ating barong ay maayos, lalo na yung ating collar, kasi yun po yung tinitingnan sa barong. Yan po yung ating finished product. Salamat po.